Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ngayong araw nga mga kumarites ay Biyernes nga ata to. Pagpasensyahan nyo na nga talaga at hindi ko na nga matandaan kung kailan nga ito. Lumuwas nga ako niyan at traffic na naman kaya naman ayan tinanghali na naman ako. Huling linggo na nga ito ng ating panggabi at sa susunod na linggo nga ay pang-umaga na tayo. Na mga oras nga na yan ay umaambon nga kaya naman ayan tinaklob ko na nga lang yung aking dalang jacket. Tinaklob ko na nga rin sa ulo ng aking darling dahil baka nga parehas kami sipunin. Parang hangover na naman ata siya dyan at amoy dragon na naman. <laughs> Sabi na huwag magiinom at hindi pa naman nga ngayon sahudan. Kalimitan kasi talaga mga kumarites ay nagiinom nga sila kapag ka araw ng sahudan. Yun nga ay araw ng Sabado. Pero pag nag-inom ka nga na may pasok kinabukasan ay panigurado nga hangover ka. Hindi nga daw siya nag-almusal niyan kaya naman nagugutom na at nagyakag nga dito sa may paresan. Sakto naman yan at tinanghali nga ako dahil nga traffic kaya naman nagugutom na nga rin ako. Kaya 2 in 1 na nga ito, umagahan tanghalian na. Dito nga sa amin sa San Pablo ay kaliwat kanan nga ang mga nagtitinda ng pares. At dito nga sa kakainan namin ay dito nga lang yan sa tapat ng SM San Pablo. Ang asawa ko nga ay suking-suki na nga dito kaya kilala na nga siya nung nagtitinda. At dahil kilala na nga ng aking asawa yung nagtitinda dito eh minsan nga ay nanghihingi nga siya dito ng chili oil. Yun naman chili oil ay nilalagay naman namin sa siomai kapag ka nga gumagawa ako. Ang asawa ko nga ay kahit araw-araw nga itong kainin ay hindi nga nagsasawa. At itututok ko sana sa kanya yung camera. Ang sabi nga niya baka nga hindi nga daw siya makakain. Kaya naman ayan sa akin ko na nga lang itinapat. Buti na nga lang dito nga sa may loob ay may bakante ngang upuan. Noong nakaraan kasing kumain kami dito ay dito nga sa loob ay may tao kaya naman sa labas na nga lang kami kumain. Pero kahit naman nakatayo ka nga kumain ay carry bells naman. At pagkabigay nga sa akin ng aking order itinimplahan ko na nga. Meron nga sila ditong toyo, kalamansi, meron ding bawang, meron ding sibuyas, may chili oil, may patis, meron ding Knorr seasoning. Tapos meron pa sila nung ibinubudbud sa kanin. Hindi ko nga alam kung anong tawag diyan sa ibinubudbud sa kanin pero masarap yan. Tigkalahating kanin nga lang pala yung in-order namin mag-asawa. Nung una nga sabi ko nga eh, isang buo nga yun sa akin. Nagulat naman yung aking asawa kung kaya ko nga daw ubusin yung isa. Sabi ko bakit naman? Ay ang isang buong kanin pala dito ay talaga naman balawbaw daw. Ibig kong sabihin bagay punong-puno. Kaya sabi ko nga ay siya, sige kalahati na nga lang. At buti na nga lang at kalahati nga lang din yung aking kinuha dahil nga madami pala. Ang kalahating kanin nga ay madami na. 45 pesos nga pala ang isang order nito kasama na yung kanin. At dahil ako na naman ang taya, eh di ako na naman na nagbayad. Ay aba, nawiwili. Abay hindi porket vlogger ako'y mapera na. Asawa mo lang ako pero wala akong pera, charis. Pagkatapos naman namin kumain ay umuwi na rin kami sa bahay. Syempre pag nadating nga ako ay lagi na lang ako nakasipat dito sa aming bayabas. Nakakita nga ako ng hinog kaya pinakuha ko nga kay Jonathan. Basta nasa laylayan nga lang ay makikita mo nga yung mga bayabas dito ay puro kurot ng kuko. Nako, alam na alam ko na kung kanino yan, kay Mudra yan. Ay nako, napakasipag din namang manipat noon tuwing umaga. Ay paunahan nga sila nung ibon. Ay sayang naman daw kasi yung bayabas kapag ka nanlalaglag, tinutuktok laang daw ng ibon.
Ibon. Pero pagka nga inabot ng sobrang hinog itong aming bayabas ay nagkakaroon na nga ng mga uod. Kaya mas maganda talaga ay kapag ka medyo dilaw na ay kuhanin mo na. At meron nga nasipat na hinog yung aking asawa at hindi ko nga makita, kaya sabi ko nga i-zoom niya nga dito sa aking camera. Ay hindi ko talaga makita at talaga namang ang aking mata ay napakalabo. Naka-zoom pa talaga yan ha, pero hindi ko din talaga makita. Sabi ko nga iyain na at kapag ka nga naman si mother ay nakakakuha ay binibigyan naman ako. Kita nyo naman at sagad na sagad na talaga ang pagka-zoom niyan pero hindi ko talaga makita kung saan yung tinuturo niya. Napakadami ngang bunga pero wala kang madadatnan na hinog diyan. Ay alam nyo na kung bakit. Kita nyo naman at napakalalaki nga nitong aming bayabas. Maswerte na nga kapag ka nga lumaki ng ganito at wala kang makikitang uod. Kada kagat nga ay tinitingnan ko at baka iba na yung makagat ko. Charis. Yain at makagat ko man siya laman tiyan din. At ayan, pagkapasok ko nga dito sa bahay, ito na nga ang tumambad sa akin, mga tiklupin. Ito pa nga yung mga punda, bedsheet at kumot namin, hindi ko pa nga natitiklop. Si Mudra na nga naglikom niyan dahil nga daw baka mausukan. Kaya nagbihis nga lang ako at tiniklop ko na nga ito. Ay napakasakit naman talaga sa mata kapag ka nakikita mong madaming nakadagman diyan sa upuan. Ngayon nga ay lahat nga ng labahin ko isinasaid ko na dahil hindi naman na din mahirap maglaba. Pero ang nangyayari naman ay napakadami ko naman tiklupin. Kaya kada tuyo nga ng aking labahin ay tinitiklop ko na nga agad at nilalagay ko na nga sa kanya-kanyang lagayan. Para pag naglaba nga ako ay madami nga ako magamit na hanger. Pero dati nga nung hirap pa nga ako maglaba ay inaabot nga ng isang linggo ang aking sinampay sa labas. So yun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!